So what's up mga keepers? Good morning. Yan. Sobrang lakas na naman ng ulan dito sa amin, oh. Puno na naman. Baha na naman dito sa ating backyard. Yan. Check natin araw-araw itong isda natin. Yan. Sobrang lakas ng ulan. Grabe. Buti hindi dito inabot. Yan, oh. Sisimentuhin pa kasi natin yan. Isda natin. Yung isa nga dito may leak, oh. Yun, oh, may leak. Hindi natin napansin, basag pala. Pagpalit ata natin yan dito, oh. Buti yan lang yung nabasag. Chinek natin. Sobrang lakas ng ulan. Grabe. Baha na nga dito. Kaya yung mga outdoor setup nyo dyan, yan nga, oh. May acid na naman yan. Lagyan natin ng asin. Asin lang dyan ang panglaban. Yan, oh. Dahil maulan. Yung mga outdoor nyo dyan na naulan, lagyan nyo ng asin. Yan. Sobrang lakas, oh. Puno na nga dito. Pati yung isa dito natin, oh. Baha na. Grabe. Puno na gar, oh. Sobrang lakas. Baha na dito sa aming mga keepers. Yan. Yan, oh. Sobrang lakas ng ulan dito. Kaya ingat yan ng mga fish keeper natin dyan. Ingat kayo. Grabe. Kahit maulan, nag-update pa rin tayo sa ating backyard. Yan. Kung ano ba ang sistema dito nangyayari. Ito yung nangyayari sa atin kapag maulan. Ano. Buti nilagyan ko na nitong tiles para yung mga may butas. Ito nga, oh. Parang mataas yung ano, puno na dito sa taas.
Sana walang madapuan ng sakit dito ngayon kasi maulan na naman. Pinainit lang ng isang linggo. Yan, umulan na naman bigla. Sana uminit na para bumalik na ulit sa pagpa-fry ang mga balloon mollies natin. Yan guys, hanggang dito lang guys ang update natin dito. Yan.